Naisip na ba ninyo kung bakit may mga taong higit 65 anyos na kaya pa ring magbasa ng maliliit na letra ng walang salamin, samantalang ang iba naman ay halos hindi na makakilala ng mukha? Ang sagot ay wala sa swerte, kundi sa maaga at regular na pag-aalaga sa ating mga mata. Ngayon, ating susuriin ang limang prime critical na pagbabago sa paningin pagtuntong ng edad 65 na hindi dapat balewalain. Ipinapangako kong malalaman ninyo kung paano mapanatili ang matalas na paningin sa loob ng maraming taon. Ang ating mga mata ay tulad ng napakakomplikadong kamera na walang humpay na gumagana sa loob ng maraming dekada. Natural lamang na sa pagtanda, tulad ng anumang mekanismo, unti-unting nanghihina o nasisira ang mga ito. Ang mga problema sa paningin pagtuntong ng 65 anyos ay hindi laging simpleng presbyopia o panlalabo ng paningin dahil sa edad. Maaari itong maging senyales ng mga malubhang sakit na unti-unting kumukuha sa inyong paningin nang hindi ninyo namamalayan. At ang pinakamahalaga, marami sa mga sakit na ito ay matagumpay na nagagamot kung maaga itong matutuklasan. Ang mahalaga ay malaman kung anong mga senyales ang dapat bantayan. Kaya, simulan na natin ang pagtalakay sa ating listahan. Unahin natin ang isang bagay na karamihan sa atin ay naririnig, pero hindi lubos na naiintindihan, ang katarata. Hindi lang ito isang usong salita, kundi sa esensya, ito ay ang paglabo ng natural na lente ng ating mata. Isipin mo na parang tumitingin ka sa mundo sa likod ng isang pinawisan o mas malala pa, maruming salamin. Ganyan mismo ang hitsura ng mundo para sa isang taong unti-unting nagkakaroon ng katarata. Hindi ito biglaang pangyayari, kundi kadalasan isang mabagal na proseso na nabubuo sa loob ng maraming taon, unti-unting pinapahina ang kalidad ng paningin. Pero ano nga ba talaga ang nasa likod nito? Ang mga sintomas nito ay maaaring nakakapanlinlang at lumabas sa iba't ibang paraan. Marahil, mapapansin mo na ang lahat sa paligid mo ay bahagyang lumabo, na parang may manipis na ulap na laging nakaharang sa iyong paningin. O sa gabi, sa paligid ng mga pinagmumulan ng liwanag tulad ng headlight ng mga sasakyang paparating o mga ilaw sa kalsada, ay may lumalabas na kakaibang mga halo na nakakaabala sa iyong paningin.
Minsan, nagkakaroon din ng double vision, pero sa isang mata lang na maaaring isang nakakabahalang tanda. Bukod pa rito, ang mga kulay ng mundo ay maaaring maging mapurol, mawawala ang sigla at pagkakakulay. Nakakalungkot, maraming tao ang nagpapawalang bahala sa mga senyales na ito. Ipinalalagay nila ito bilang ordinaryong pagod, isang abalang araw, o kadalasan sa simpleng katandaan. "Ay, normal lang yan sa edad ko," ang sabi nila sa sarili, hanggang sa tuluyan nang lumala ang paningin sa kritikal na antas na nakakaabala na sa pang-araw-araw na pamumuhay. At yan ay isang malaking pagkakamali. Ngunit sa totoo lang, nag-aalok ang modernong medisina ng isang nakakagulat na simple at epektibong solusyon. Hindi na kailangan magtiis sa discomfort. Sa ngayon, ang operasyon upang palitan ang lumabong lente ng bago at artipisyal na lente ay isang mabilis, ligtas at napakabisang pamamaraan. Ibinabalik nito ang linaw at liwanag ng mundo na parang pinunasan mo lang ang pinawisang salamin na iyon. Mahalaga na huwag sayangin ang oras. Ngayon, pag-usapan natin ang tunay na tahimik na magnanakaw ng paningin, ang glaucoma. Hindi lang ito basta sakit sa mata, kundi isang mapanlinlang na kondisyon kung saan unti-unti, pero tuloy-tuloy, nasisira ang optic nerve. Ang optic nerve, para lang sa kaalaman ninyo, ay parang isang kable na nagdadala ng lahat ng nakikita natin mula sa mata patungo sa utak. Kadalasan, nangyayari ito dahil sa mataas na pressure sa loob ng mata o tinatawag na intraocular pressure. Pero mayroon din namang mga pagkakataon na iba ang dahilan. Dito nakasalalay ang pinakamalaking panganib ng glaucoma dahil lumalabas ito ng walang sakit o halatang sintomas sa mga unang yugto. Maaari mong unti-unting mawala ang iyong peripheral vision, ang paningin mo sa gilid, araw-araw, nang hindi mo man lang namamalayan. Ang iyong paningin ay parang unti-unting sumisikip na parang tumitingin ka sa isang tubo na dahan-dahang nagsasara. Pero ang utak mo ay sadyang napakatalino at kinocompensate ang mga pagkawala na ito. Kaya malalaman mo lang ang problema kapag malaking bahagi na ng iyong paningin ang nawala at hindi na maibabalik. Ang mga salik ng panganib ay kinabibilangan ng edad. Mas matanda, mas mataas ang tsansa.
Kung may mga kamag-anak ka na may glaucoma, malaki ang papel na ginagampanan ng pagmamana. Siyempre, ang mataas na pressure sa mata or intraocular pressure ang pangunahing suspect. Kaya naman, napakahalaga ng regular na check-up sa isang ophthalmologist kahit pa pakiramdam mo ay maayos na maayos ang iyong mga mata. Paano nga ba natin malalaman kung mayroon na tayong glaucoma, ang hindi nakikitang kaaway na ito? Iisa lang ang sagot: regular na pagbisita sa ophthalmologist. Sa ganoong pagbisita, tiyak na susukatin ng doktor ang pressure sa iyong mata at masusing titingnan ang optic nerve. Isipin mo ito na parang technical check-up ng iyong sasakyan, pero mas mahalaga dahil ito ang tungkol sa iyong napakahalagang paningin. Ang maagang pagtuklas ang susi sa matagumpay na paggamot at pagpapanatili ng iyong paningin. Ang pangatlong kondisyon na hindi natin dapat baliwalain at lubos na mahalaga ay ang age-related macular degeneration o mas kilala bilang AMD. Ito ay isang sakit na umaatake sa gitnang bahagi ng retina, ang makula. Ang makula, sa katunayan, ang pinakamahalagang bahagi ng mata na responsable sa matalas nating paningin. Dahil dito, nakakabasa tayo, nakikilala ang mga mukha at nakikita ang maliliit na detalye. Kung wala ito, nagiging malabo ang ating paningin, lalo na sa gitna ng ating nakikita. Kaya paano nga ba lumalabas ang mga sintomas ng AMD na ito? Maaaring magsimula sa pagbaluktot ng mga tuwid na linya. Halimbawa, ang gilid ng pinto o bintana ay tila nagiging kulot o alon-alon na parang tumitingin ka sa isang baluktot na salamin. O mas nakakabahala, maaaring lumitaw ang isang madilim o malabong bilog sa gitna ng iyong paningin na nakakaistorbo sa iyong pagtingin. Dahil dito, nagiging mahirap at minsan ay imposible na ngang magbasa ng libro o makakilala ng mga mukha. Mahalagang malaman na may dalawang pangunahing uri ng AMD, ang dry at wet. Ang dry form ay mas karaniwan at kadalasang dahan-dahang lumalala, unti-unting lumalabong ang paningin. Ang wet form naman ay mas agresibo at mabilis na lumalala na nangangailangan ng agarang medikal na atensyon. Nangyayari ito kapag may abnormal na mga daluyan ng dugo na tumutubo sa ilalim ng retina. Ang mga daluyang ito ay maaaring tumagas at magdulot ng biglaan at malubhang pagkawala ng paningin. Maaari bang mapabagal ang paglala ng AMD?
Opo, siguradong sigurado. Ang tamang nutrisyon na mayaman sa antioxidants, mga espesyal na supplements sa mata na may bitamina, at isang malusog na pamumuhay sa pangkalahatan ay may malaking papel. Maituturing itong panloob na proteksyon ng iyong mata, tulad ng sunscreen sa balat. Ang paghinto sa paninigarilyo ay kritikal din dahil ito ay nakakapagpataas ng panganib na magkaroon ng AMD. At syempre, ang regular na pagsusuri sa mata ay nakakatulong upang maagang malaman ang mga pagbabago at masimulan ang angkop na paggamot. Ang ikaapat na kondisyon na madalas hindi gaanong napapansin, lalo na kung may iba pang sakit, ay ang diabetic retinopathy. Gaya ng ipinahihiwatig ng pangalan nito, direkta itong konektado sa diabetes o alta presyon sa asukal. Isa ito sa pinakamalubhang komplikasyon ng diabetes na nakakaapekto sa maliliit na daluyan ng dugo sa retina, ang bahagi ng mata na responsable sa pagtingin. Kapag matagal na nananatiling mataas ang antas ng asukal sa dugo, masisira ang mga daluyan na ito. Magsisimula itong tumulo, mamaga, o kaya'y tuluyang mabara. Ang pinakamakapandaya sa mga unang yugto ng diabetic retinopathy ay ang kadalasang kawalan ng sintomas. Maaaring hindi mo maramdaman ang anumang pagbabago sa iyong paningin hanggang sa umabot sa malubhang yugto ang sakit. O kaya naman, mapapansin mo ang parang lumulutang na ipis o floaters, mga aninoong lumilitaw at nawawala. Posible rin ang panaka-nakang panlalabo ng paningin na dumarating at umaalis. Kaya aakalain mo lang na pagod ang mata mo. Kailan ka dapat talagang mag-alala at agad na kumonsulta sa doktor? Kung ang panlalabo ng paningin ay nagiging permanente, kung napapansin mo ang mga maitim na batik na hindi nawawala o kaya'y nakikita ang parang hibla o sapot ng gagamba, maaaring senyales ito ng pagdurugo sa loob ng mata. Huwag nang hintayin na lumala ang mga sintomas na ito o biglang bumaba ang iyong paningin. Anumang nabanggit na palatandaan ay sapat ng dahilan para agad na kumonsulta sa ophthalmologist o doktor sa mata. Ang pangunahin at pinaka-epektibong susi para maprotektahan ang sarili mula sa diabetic retinopathy ay ang mahigpit at patuloy na pagkontrol sa antas ng asukal sa dugo. Kasabay nito, napakahalaga rin ang pagkontrol sa iyong blood pressure. Huwag mong isipin na kaya ng mata mo ang sarili nito o na hindi makakasama ang kaunting pagtaas-baba ng sugar.
Ito ay isang maling akala na maaaring magdulot ng tuluyang pagkawala ng iyong paningin. Para sa mga diabetic, ang regular na pagsusuri ng mata ay hindi lang basta rekomendasyon, kundi isang napakahalagang pangangailangan para mapanatili ang iyong kakayahang makakita. Panglima, at ito'y madalas hindi gaanong pinapansin kahit na nagdudulot ito ng malaking abala at posibleng problema. Pinag-uusapan natin ang dry eye syndrome at presbyopia or yung paglabo ng paningin sa malapitan dahil sa edad. Habang tumatanda tayo, ang ating mga tear glands na responsable sa pagpapanatiling basa ng mata ay hindi na kasing epektibo. Natural itong proseso, pero nagiging sanhi ito ng maraming pagkaabala. Naranasan mo na bang pakiramdam na may buhangin sa iyong mga mata? O ang pakiramdam na parang may laging hapdi o kirot? O yung kusa na lang lumuluha ang mata mo sa hangin? Iyan ang klasikong senyales ng dry eye syndrome. Hindi lang nito binabawasan ang kalidad ng iyong buhay, kundi ginagawa rin nitong mas madaling kapitan ng sakit ang iyong mga mata. Kung walang sapat na moisture, tumataas ang panganib ng impeksyon at maliliit na pinsala sa ibabaw ng mata. Ngayon naman, pag-usapan natin ang presbyopia o yung paglabo ng paningin sa malapitan dahil sa edad. Ito yung bigla mong mapapansin na hirap ka nang makakita sa malapit. Kailangan mong ilayo ang libro o telepono para lang mabasa ang maliliit na letra. Hindi ito isang matinding sakit at lalong hindi ito hatol para sa iyo. Nawawalan lang ng elasticity ang lente ng iyong mata habang tumatanda. Nahihirapan na itong mag-focus sa malapit na bagay. At dito, huwag mong isipin na, "Ay, matanda na kasi, wala nang magagawa dyan." Malaking pagkakamali yan. Ang problema sa presbyopia ay madaling solusyonan. Sapat na ang makahanap ng tamang salamin sa pagbabasa o espesyal na contact lenses. At ang dry eyes naman ay matagumpay na ginagamot gamit ang eye drops na pampabasa o tinatawag na artificial tears. Mabilis nitong aalisin ang abala at poprotektahan ang iyong mga mata. Tandaan, ang regular at kumpletong pagsusuri ng mata ang pinakamainam mong paraan para mapansin ang mga pagbabagong ito sa pinakaunang yugto. Ang iyong mga mata ay nararapat lang na bigyan ng sapat na atensyon. Kaya naman, napag-usapan natin ang 5 pangunahing pagbabago sa paningin paglampas ng edad 65.
Ang katarata, glaucoma, age-related macular degeneration, diabetic retinopathy, at dry eye syndrome kasama ang presbyopia. Ang maganda rito ay marami sa mga kondisyong ito na dati itinuturing na hindi maiiwasan, ngayon ay matagumpay nang ginagamot o nakokontrol. Ang mahalaga ay ang inyong kaalaman at pagiging handang kumilos. Huwag nang hintayin na lumabo ang inyong paningin. Maging proaktibo. Maraming salamat sa paglaan ninyo ng oras para sa inyong paningin. Kung nakatulong ang video na ito sa inyo, mag-like at mag-subscribe sa channel. At sa comment section, ibahagi ninyo kung alin sa mga senyales na ito ang pinakanagulat sa inyo o kung ano ang mas pagtutuunan ninyo ng pansin ngayon. Malaki ang halaga ng inyong opinyon.